Angas ng helmet mo, brother, ah.
Kuwang-kuwa yung list ko eh. <laughs>
Idol naman, magpapacheck naman ako eh. Ang popogi naman na itong pulis na to.
Walang helmet eh, no? Okay. Ay, vlogger pala si brother. Brother, anong page mo?
License or sir.
Shoutout mo ako ha.
Okay, poging pulis, papakilala kita sa uh, followers ko. Okay guys, pili na lang kayo yan kung sino natipuhan nyo.
Ah, ano ba? Lumadali mo
O poging pulis, kompleto ako, ah. Huwag niyo ako huhulihin.
Ay, salamat sir. Sige, sige. Anong ano mo ba? Ano yung Yamaha Sniper?
one five five po.
Hindi, anong year?
Ano, R.
Anong year?
twenty twenty.
Linis na yun.
Bilas na nga eh. Di ba ano?
Ako.
Di ba yung mga unang labas ng mga
Thank you, tol.
Salamat, salamat. Anong page mo?
Ano, X-ray.
Page three.
Ito, sir. Ayun, idol.
Page mo daw. Ay, ito, oo.
Anong page?
Ano to? X ba to? X?
Opo.
Hindi.
X friend.
Ano, U.
Follow ko nga to si brother. Ito. Ayan, ayan, ayan. Thank you, thank you. Salamat. Follow kita, brother, ah.
Uy, ano pa? Kaway po tayo.
Ah. Saan ang uwi mo?
Dito lang sa Central Bicutan.
Ah, taga dito ka lang.
Opo.
Saan ka galing? Sa Rizal?
Acacia.
Akasha. Sige, sige. Ingat, ingat.
Hay salamat, natapos din.
Ingat po. Oo, salamat.
Nakakaba naman yung mga poging pulis na to.